Higit 10,000 benepisyaryo ngayon, maiuwi kayo ng 5,000 cash at 5 kilo na bigas. Pero ang dami-dami ninyo, di ba? Kaya lahat kayo, walang iwanan. Lahat kayo makakatanggap kayo. Pero ano, isang contest na lang. Kung sinong mas maingay, silang mauuna. O, dito. Bagong Pilipinas! Bagong Pilipinas! Tayo dito. Bagong Pilipinas! Bagong Pilipinas! Isa pa, isa pa, isa pa. Bagong Pilipinas! Bagong Pilipinas! Oh, ito na. Bagong Pilipinas! Ano? Patas! Patas! Ang mga kongresista, ano kayo? Para bonus sa kaliwa at sa kanan. Bagong Pilipinas! <laughs> Bagong Pilipinas! <laughs> Bagong Pilipinas! Bagong Pilipinas! Ano ba to? Pantay-pantay, patas-patas. Siguro yun talaga sinasabi ng ating mahal na Pangulo. Basta sama-sama, babangon tayo muli. Patas-patas. Nagkakaisa talaga ang mga Pilipino. Yun talaga ang gusto ng taong bayan, na magkakaisa tayo dito sa magandang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Nakikita ng taong bayan. Pag lahat tayong Pilipino nagsama-sama, nagtutulungan, walang problema na kaya natin solbahan. Kaya, sa mga kabataan dito, mga, hey! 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 Ayan. <laughs> O sige, sige na. Baka mamaya sasabihin nila, pinapasukan ko yung negosyo ni Andrew eh.
Huwag magpadala sa vote buying. Ang vote buying ngayon, legal na, hindi na illegal. AKAP, AICS, MAIP, TUPAD, at kung ano-ano pang tinatawag na ayuda. Nagiging legal ang vote buying. Bakit nagiging legal ang vote buying? Dahil kontrolado siya ng mga politiko ngayon. At meron silang kota-kota sa pamimigay ng ayuda. So yan yung sinasabi ko. Yan yung proof ko na nagiging legal na ang vote buying na tinatago sa pangalang ayuda.
Buhangin.
Asa na po kaya yung mga humahangad nung last? Bakit po hindi ko kayo makita ngayon dito?
Tulog pa.
Nasaan yung mga mababait na kapag tumama? Ano po? Konsihal, bukal, galaw-galaw po kayo dyan.
Kahit palugaw na lang.
Kahit wala bang palugaw dyan, kahit ulam king. Yung tapipi po yung gilid. May kalbo.
Loudspeaker, loudspeaker, madami na po nagagalit sa inyong taong bayan.
Huwag kang mag-alala. Hindi mo ba alam kung anong dapat kong gawin? Magpapamudmod na lang ako ng ayuda. Eh? Eh!